So what's up guys? You know what it is. For today's video tayo ay mag-unboxing again. And ito yun. Yun o. Medyo malaki rin yung parcel natin na ina-unbox. Kasi ito ang aking simula. Start ng aking journey, ng aking bagong tatahakin landas.
Pwede na!
How solo camping.
Nice.
So, unbox natin to. Ano? Ano na naman?
Oh my God! Wow!
Siyempre, sa camping, kailangan, meron kang, tada! Meron kang upuan.
Wow naman! Wow! Wow!
Yes. So, kasama sa bag pala. Tapos, siyempre, upuan. Yun o. Yung typical na camping na ano na merong parang ano dito sa gilid. Yan. Okay. Dahil tayo ay magsisimula na mag-camping. Di ba? Siyempre, testing natin. Meron siyang pocket sa gilid, kung makikita nyo. Oh. Meron siyang pocket eh. Oh, oh, yan. So, testing. Ay, pwede. Yes. Kapag tayo nagmumuni-muni, kumikita sa dagat, o sa ilog, sa lawa, sa bundok, habang tayo nakaupo, tapos nagkakape, nag-yosi, kumakain, at na-appreciate mo yung ganda ng kalikasan.
Nice.
Yes. So, yan. Yan tayo upuan. Dito tayo. So, siyempre, ang una na lang natin ay tent at hammock. Yung hammock ay isa sa duyan. So, yan. Meron tayong mga gamit para sa ating mga pahinga. Yes. So, huwag kayong magtanong kung bakit Kung bakit isa lang itong binili ko at wala siyang partner. Kasi wala talaga.
Emotional damage.
Saka wala namang gusto sumama eh. Wala namang gusto sumama sa akin.
Huwag kayo iiyak.
No, camping-camping. Meron sana yung isa, kaso nagsalita lang,
Huwag kayo iiyak.
inaasa lang tayo.
Emotional damage.
Hindi sasama daw siya. Yung pala hindi.
Huwag kayo iiyak.
Iniwan tayo. Oo, okay lang. Yan. So, meron tayong kuwante. Para sa ating motor na si Ilana. Yan. Tapos, tent na lang at saka isang hammock. Siyempre, makalutuan. Para the best. Oo, no? So, yun. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa unboxing na ito. Hanggang sa muli, mga kaibigan. At abang-abang na kayo sa ating first adventure in the nature. In the nature. So, for today, paalam.